Aries. Kapag masaya ang isipan mo, mas maliwanag ang direksyon ng iyong buhay. Ang kasiyahan ay nagbibigay ng lakas upang magawa ang tama at makamit ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number four at number nine. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number fourteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-one. Taurus. Ang magaan na isipan ay nagdadala ng tamang hakbang sa bawat plano. Ang saya ay nagsisilbing gabay upang hindi ka maligaw sa landas ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number three at number fifteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-five, number eleven, number twenty, number twenty-six, number thirty-four, at number forty. Gemini. Kapag puno ng saya ang isip, mas madaling makahanap ng inspirasyon. Ito ang nagtutulak sa iyo na maging masinop at maayos sa mga gagawin. Para sa two-digit number ay number seven at number twelve. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-two, number thirteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-one, at number thirty-eight. Cancer. Masayang isipan ang nagbubukas ng pintuan para sa maayos na pamumuhay. Ang kasiyahan ang nagsisilbing lakas upang maitama ang iyong mga hakbang. Para sa two-digit number ay number eight at number sixteen. Para sa three-digit number ay number four, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number forty-seven, number fifteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-six, at number forty-two.
Leo, kapag masaya ang isip, lahat ng gawain ay nagiging maayos. Ang inspirasyon mula sa kasiyahan ay nagdadala ng mas mabilis na pag-unlad. Para sa two-digit number ay number six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number seven, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty, number ten, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-five, at number forty-nine. Virgo, masayang isipan ang nagiging puhunan sa maayos na diskarte. Kapag positibo ka, mas malinaw ang resulta at mas maganda ang kinabukasan. Para sa two-digit number ay number five at number eleven. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nine, number seventeen, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-nine. Libra, kapag may saya ang isip, mas nagiging balanse at maayos ang mga plano. Ang inspirasyon ay gabay sa pagkilos tungo sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number four at number thirteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number fifteen, number twenty-one, number thirty-seven, number thirty-two, at number forty-one. Scorpio, ang kaligayahan sa isip ay nagsisilbing lakas ng loob upang ayusin ang buhay. Sa tamang inspirasyon, mas magiging matibay ka sa anumang hamon. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number fourteen, number twenty, number twenty-five, number thirty-six, at number forty-two. Sagittarius, kapag masaya ang isipan, mas malawak ang pananaw sa mga bagay.
Ang inspirasyon mula rito ay nagtuturo ng maayos at tamang desisyon. Para sa two-digit number ay number seven at number twelve. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number nine. Para sa six-number Lotto ay number thirty-six, number eleven, number nineteen, number twenty-four, number thirty, at number thirty-eight. Capricorn, masayang isip ang nag-aalis ng bigat sa buhay. Kapag positibo ka, nagiging maayos ang bawat kilos at mas madali ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number five at number ten. Para sa three-digit number ay number one, number seven, at number eight. Para sa six-number Lotto ay number forty, number thirteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-four, at number eight. Aquarius. Kapag maliwanag at masaya ang isip, mas nagiging maayos ang direksyon ng buhay. Ang inspirasyon ay nagiging tulay upang mapadali ang tagumpay. Para sa two-digit number ay number six at number fifteen. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number Lotto ay number two, number twelve, number eighteen, number three, number thirty-one, at number thirty-nine. Pisces. Ang kasiyahan sa isip ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon. Kapag masaya ang puso at isipan, nagiging maayos ang lahat ng iyong ginagawa. Para sa two-digit number ay number eight at number sixteen. Para sa three-digit number ay number four, number six, at number seven. Para sa six-number Lotto ay number twenty-nine, number seventeen, number twenty-two, number eight, number thirty-five, at number thirteen.